O, diba, ang bongga. Alam nyo kung saan yan? Ay, sa Calapan City, my hometown. O, diba, asensado na talaga. At balak ko nga pag umuwi dyan ay manood dyan. Kasi nga daw, meron daw yung isang oras na pabubuhayin yung kanilang dancing fountain. Why not? And take note, gabi-gabi yan ha. O, diba, ang bongga. At sana naman ay maabutan ko pa yan. Ano? At hindi ba sila
Salamin, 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 bini. Yes, ang bango-bango niya.
And today is holiday. Siyempre, samantalahin natin nga na magluto-luto tayo dito. Ewan ko ba kung ano itong niluluto ko. Eh, ewan ko kung anong lasa. <laughs> Basta bahala kayo dyan. Eh, sa tingin ko naman ay naubos naman siya. <laughs> And isunod naman natin itong salmon lumpia. O, diba? May pang-ulam na tayo mamaya. And kain! Mamaya natin yung ulam. Iba muna ulam natin ngayon. And call muna tayo sa ating mga GC, sa ating mga family, ang ating mga kapatid at sa parents natin. O, chika pa more. And may pupuntahan tayo maya-maya. And this is it, pansit. Ready na ang lola nyo. Let's go na! Excited na yan! Pupunta tayo sa city with Lolo and Rapaboy.
At eto nga, hindi nga natuloy ang ating pamamasyal. Kasi nga biglang umulan, nakakainis naman talaga. Eh pero nangako naman si Lolo, babalik daw tayo bukas. Why not? Pagbigyan. Eh. And dito na nga tayo natuloy sa Coffee Coffee. At hindi rin tayo natuloy doon sa paghahanap sa sana sa medyo center ng city tayo kakain, pero walang parking, ang daming tao, pero maulan. Eh bibihira pa naman natin makasama to si Rapaboy, tapos umulan pa, may balat yata to sa puwet ah. Next day, medyo maulan pa rin. Aba nga naman, parang medyo matutuloy na this time ah. Eh kung maalala niyo kahapon, dito tayo galing. At napansin niyo ba, medyo madadapaan pa ang lola niyo. O diba, ang ganda at inuna ko talagang puntahan niya. Ang ganda-ganda ng mga posting yan. At kung napapansin nyo, yung ANZAC, ang Australian and New Zealand Army Corporation, and may gaganapin dito sa Friday. Yes, pero mapapanood to tapos na. April 25, an ANZAC Day holiday. Pag may pasok ka, 1.5. May pasok ang lola nyo.
Kaya habang may mahaba-habang weekend tayo dito, ay namasyal na ang lola niyo, inunahan ko na sila. And nakita nga namin may tinatayo silang stage kasi magkakaroon nga ng program dito sa Friday. And karamihan sa mga uma-attend doon ay mga veterano dito. Kasi nga, yun sa mga army, yun, tapos yung matatanda, commemoration doon sa mga soldiers natin, na nila pala, hindi naman tayo Kiwi, na nag-risk ng buhay nila para sa kanilang country. Alam nyo na. And ito nga pinaksyalan natin ay ang Pukeahu National War Memorial Park. Oh, tama ba yung pronunciation sa Pukeahu? Eh, medyo mahirap-hirap nga siya i-pronounce. Bahala na kayo dyan. Eh, medyo meron pa tayong hindi na-picturean kasi nga medyo may ginagawa pa dito. Hindi natin nakita yung malaking tower. Tower building. Basta, bahala na kayo dyan. Eh, may pasok nga ako sa Friday sa ANZAC Day. Kaya pinunahan ko ng pamasyal dito sa National Memorial Park dito sa city. At matagal ko na talagang gusto itong puntahan. Ako pa ay picture-picture dito. Alam nyo ba, hindi natatapos ang pamamasyal natin doon. At sabi ko nga dahil sa kanyang serbisyo kay Lolo, ay ililibre ko siya ng kape. O, di ba? Nandito tayo ulit sa Capital Gateway. At alam nyo ba?
Sana all.
Wow, sana all. At sabi ko nga, niyayakag ko na siyang umuwi pero hayaan ko daw siya enjoy ng kanyang kape. O so nagstay pa tayo. At alam nyo ba? Ay dahil nga holiday nga ngayon ay nakapagkape ang lolo't lola nyo. Ay alam nyo ba, may extra charge ang dine-in, 10%. At yun ay na-experience ko dito sa city. Ewan ko lang sa Lower Hutt kung gayon din. Ay grabe, kaya samantalahin na natin i-teach. Eh, hindi ko lang alam kung sa take away ay yung take out dito ay kung may charge din gayon. Oh, grabe naman. Eh, nung isang araw nga ay pumunta si Rapaboy kasama yung mga may tungkulin sa PNK, pagsamba ng kabataan sa church yun. Nagpunta sila sa parliament at mayroon silang ginawa doon video greetings. Eh, sabi ko nga, ay wala ka man lang picture. Grabe naman yan. At ito nga palang update sa ating halaman. O, diba? Ang lalaki na ng pechay natin. Kaya lang nagkakabutas ng kaunti lang naman. Tapos meron din, nilagyan na pala ni Lolo ng tungkod aring ating mga kamatis at ang ating lettuce. And sa Pilipinas nga pala ay bakasyon na. Maaga na ngayon ang bakasyon at meron ng mga natanggap na mga award ang ating mga pamangkin. Hindi ko lang natatanong si Chance kung anong nakuha niya. Very, very good. Very, very nice. Enjoy your vacation. And may reward ang lola nyo. <laughs> Ako nagka-reward. Dumating na ating parcel. Yes! Alam na this. And today is Anzac Day at hindi nga pala ako nakapag-video. Talagang parang ghost town ng city. Walang katao-tao. Medyo konti lang pala kami pala tao. And nakita ko nga nagpe-prepare na sila dito sa Rettiford kasi dito lagi ni-spend nila yung program nila para sa Anzac. And after work, syempre, alam na this. Yan nga yung nakaset up doon sa Queen's Gate sa lobby. And maaga kami lumabas kaya may time tayo gumala. And saka ko na ikikwento yung mga gala natin with our co-workers. Nautal na naman ang lola niya. And that's all for today's video. Thanks for watching. Bye-bye!